Yan guys, for today's video, nagpapakarga tayo ng isang Island Fiesta. Yan guys. At isang NFA guys, yan. Ito ang Island Fiesta guys, yan. 25 kilos po yan. Si Manong. NFA rice ang karga niya guys. Yan, shoutout si Kuya Trangke at Kuya Ray Baligwat, yan. Kaya sa lahat ng mga truckers dyan, shoutout. Mga nagabiyahe ng Mindanao area. Yan, any point of Luzon. Ayun guys, Island Fiesta po yan, 25 kilos yan. Shoutout kila Cabo Boy, Prado, yan. Dito sa kabila guys, NFA to guys, yan. Yan. Sila po ang nagkakarga ngayon ng NFA rice guys, yan. Niel, nakailang bags na kayo? 700. 700 bags? Yan guys, ito ang buhay trucking guys, no? Tingnan nyo. Magabali ang ano guys, yung helper, 800 yan. Dahil pang-iwan sa pamilya guys. Basta Mindoro rice guys, the best yan. Yan. Puro po yan. Walang halo. Talagang commercial rice po yan guys. Yan. Kaya itong truck na to guys, yan. Dor, bakit nililinisan mo yung truck? Ba't nililinisan mo? Ha? Ganyan bang helper dapat? Ganyan ba ang helper? Ba't yung iba hindi nila alam na naglilinis pala ng truck? Kinukuha lang yung sahod, walang linis yung truck, madumi. Ikaw hindi ka ganon. Ganyan dapat ang helper guys. Bago magkuha ng sahod, nililinisan yung mga rim, yan. Oh, nakikita nyo guys. Oh. Oh, ito, ganyan oh, makintab guys, oh. Hindi nakakintab dapat ang mga rim. Oh. Dahil bago tong rim na to guys eh, oh. Oh, ganyan. Kasi kapag pinabayaan mo yan, mangangalawang yan guys. Oh, di ba? Helper, ganyan lang trabaho ng helper guys. Maglinis, mag-assist sa pangarga, sa driver, sa pier, nag-a-assist din siya guys. Yan. Kabilaan yan guys. So, nililinis yan guys. Yan. Hoy, goal! Ano yan yung helper? Shoutout sa'yo, Ador. Napakasipag mo. Shoutout sa'yo, shoutout.